Hello guys, meron na naman tayong panibagong uh, gawa. Meron tayong client ngayon, no? Ito. Sunog na sunog. Nag-short kasi yung linya guys sa load. Sa load side. Kaya ang magnetic contactor yung nasira. Nagkasunog-sunog na lahat. Ito yung unit guys. Token. Para sa pailaw ng basketball court. Yung hulog ka ng limang piso tapos magkakailaw yung basketball court. <clears throat> Guys, at uh, tayo ang gumawa nito guys. Way back, um, anong year na, mga siguro isang taon. Ito, dito na naman tayo sa table natin guys. Oh, nagkarambula ng mga pyesa dito guys. Ayan. <clears throat> Siyempre, gamit natin yung screw drill natin, portable, para mabilis na yung gawa. Ito guys, may ano siya, module ng remote. Para saan to guys? Siyempre, pag may token tayo na ganito, ginawa natin ng upgrade. Kung halimbawa may program sa ano sa basketball court, syempre hindi na tayo maghulog pa ng singko. Gagamitan lang natin ng bypass switch, di ba? So ang ginawa ko, remote na lang. Testing natin guys. Oh. Testing natin to guys. Kunin natin yung uh, tester natin. Si Ingco. Si Ingco uh, clameter. May amperahe na, meron ng voltage, D C, A C, continuity. Maganda siya guys, oh, Ingco. <clears throat> Maliit lang pero gamit na gamit. Yan, tingnan natin dyan guys, may output na lalabas. Testing natin kung okay na yung unit. Kasi nga, yan oh, yung magnetic contactor nasira, nasunog kasi nga nag-short yung load side, yung linya ng ilaw, supply, nag-short, kaya yun, syempre sa magnetic galing yung ano, switching yan. Parang nag, ano eh, nag Parang ni-welding yung ano, nag-short. Nag-spark, nagdikit-dikit. Kaya nasira yung magnetic. Ah. Shout out pala guys, ah, nagpaayos nito si S K sa barangay ng Kasbo, Guindulman, Bohol guys. Medyo matagal na to guys, uh, December pa to. Uh, medyo matagal-tagal talaga to guys kasi marami tayong ginagawa. Tapos siyempre kukunan pa natin ng content, magbi-video pa tayo. Ayan. Yan yung ano ko guys, input supply. Ah, T H H N lang, number twelve. Kayang-kaya lang yan dyan. Ang pula is live, tapos yung yellow ground. Kukuha ko ng test lamp guys ha, para siyempre tama yung saksakan natin, no? Nakikita natin kung iilaw siya. Oh, tingnan, umilaw guys, diba? Oh. Yung side na yon, yung red, may ilaw, so meaning live. Saksak natin yan dyan. Tapos yung kabila, ground. Oh, di ba? Oh, yung umilaw na. Nag-energize na guys. Oh, so pag uh, okay yung display, yan, zero, yung time display. Di ba, bypass switch to eh. Tingnan nyo. Okay. O, di ba? Meron tayong two hundred thirty-two. So pag meron ng supply, binigay, magkakailaw na tayo sa court. O, yan. Off. Okay, wala na. Zero. Nawala yung display guys kasi minsan kasi pag na ano siya, nagalaw sa magnetic yung board. Pero okay lang yan guys, konting ano lang yan, higpit. O, yan. Tinitest natin to guys bago natin i ibalik. Tapos i-install na naman doon sa pwesto ng ano nila, lugar. Gamit kasi to guys para sa pailaw ng basketball court, para naman magkaroon ng income para sa kuryente, pangbayad na din sa kuryente. Ayan. Remote on and off lang guys. Tapos is-testing naman natin guys na maghulog tayo ng singko. Okay. Testing natin na may singko. Mamaya maya.
Ang dating S K pa nung nakaraan, yung project namin to. Project niya, yung gumawa. Tapos ang bagong S K na naman ngayon, nagpaayos. <laughs> Ayan, hulog. Oh, fifteen minutes kasi guys, ang five peso. Ayan oh, may binigay na na kuryente. Kasi pag may hinulog kang singko, nagbigay na ng minuto, ayan. Ayan. Bibigyan na ng kuryente papunta sa ilaw. Ang gamit nitong remote, pang bypass lang to guys. Kung kunwari may mga program, may mga disco, basketball league, eh, siyempre, huwag ka nang humulog-hulog dyan. Diretso mo nang on yun. Ito yung magnetic guys na nasira. Oh. Sunog na sunog talaga yan guys sa ano, uh, contact points niya. Wala, parang nag-spark, nag-welding ng <laughs> nagkadikit-dikit. Oh, nag-test tayo sa ibang tester natin guys. Meron na tayong twelve minutes kasi countdown yan eh. Oh, twelve, twelve yan guys, twelve minutes.
Meron na tayong one minute guys. Uh, alarm yan guys pag uh, ano na talaga, fifty-nine seconds ganyan, kasi ganyan talaga yan. Oh, kita nyo? Nag-beep na siya guys kasi pa palatandaan na one minute na. Kailangan mo nang maghulog. Oh, voltahe natin guys, ganun pa rin. two thirty-three, thirty-four. Malakas yung kuryente pa natin dito guys. Walang low voltage. Tingnan natin guys hanggang mag-zero guys ah. Sa mga customer pala natin, uh, pwede, pwede tayo dito kung anong gusto nyong ipaayos. ten. Magbi-beep yan pag five seconds. Okay. Uh, zero. Tapos, wala na. Wala na rin. Zero na rin yung supply.
Okay guys. Tapos, ang gamit ng remote is pang ano lang to, bypass switch. Oh, tingnan niyo guys. Oh, nagkakuryente ulit. Tapos, pindot na off. Oh, wala na. Oh, yan. Salamat guys sa panonood.